Magandang gabi mga katsoy. Um, kararating ko lang galing ano, La Salle, Taft. Um, sobrang lakas ng ulan, naabutan kami. Buti yung dito na banda sa papasok na ng ano, uh, gate, no. Sobrang lakas. Ito na yung bagsik ng Leon. Yan. Ano to, yung malayo naman si Leon eh. Yan, ingat tayong lahat, no? Lalong lalo na yung papasok uh, ng trabaho kasi may panggabi eh. Tsaka yung pauwi. Kagaya ko, medyo basa. Di maiwasan pag lumakas, malakas kasi yung ulan. Tsaka kahit na uh, may payong ka, talagang mababasa ka eh. Hindi man gaano, pero paunti-unti. Yan. Lumakas ng lumakas eh. So, ito yung ano ko, no, background natin. Ano, ganda tingnan na. Yung ilaw, tapos ulan-ulan, parang nasa probinsya ka. Naalala ko tuloy yung kubo namin sa probinsya. So ulan, nandyan lang yung, alam mo yun, yung kubo, para pag ganun lang. Tapos may ano dito, upuan, pwede ka maghiga. Nandyan lang yung tulo ng ulan, pwede mo lang abutin eh. Di ba? Ganun. Sobrang saya. Uh, iba talaga yung realidad ng buhay eh. Ah. Yan, saka ano no, uh, may paano pa naman, uh, undas no, sana pagwan wala na kasi para yung ano, makapunta sila sa mga puntod. Yan. Nandito ako sa garahe at saka bukas na yung gate kasi baka biglang dumating na sila sir. Hindi na ako magbubukas kasi nga maulan. Yan. So, mahirap pag ano, uh, at least dito na sa, sa loob. Uh, tapos may payong, naka, naka handa na yung payong. Ano? Sayang, eh, maulan eh, itong mangga, ano na, yung may bulaklak na. Eh, yung bagyong Kristine, daming naglalaglagan dyan. Mga bulaklak niya. Eh, sayang, eh, bunga din yun, di ba? Pag maano, maano siya, uh, lalaki.
Ito yung ano, tubig ulan. So, ayan. Ayos. Yan, malinis na yan kasi ilang ulan na eh. <laughs> Kasi nung pag, kunwari, sobrang init, matagal na init. May mga pusa kasi umakyat sa bubong. Siyempre, hindi maiwasan, tatae yun dun. Tapos pag ulan, tapos pag buhos yun, ako. <laughs> Tapos mag, ano mo yung kamay mo dyan, ako sigurado yan. Yan, hanggang dito na lang, no. Um, ingat tayong lahat at saka happy long weekend, no, sa lahat ng uh, mag-uundas na nga. Ewan ko lang bukas kung may pasok yung mga empleyado. Kasi sa, sabi, sabi sa balita, hanggang half day lang daw yung iba. Saka para may panahon sila mag-travel kung saan sila pupunta. Now, good luck na lang sa traffic naman ito. Yung iba siguro ngayon nagbibiyahe na. Yan, ingat tayong lahat, no. Kasi maulan pa, ano yung daan. Maraming maraming salamat at saka mabuhay tayong lahat. Bye-bye you!